White Kelso, bata pa.
7 months.
7 months. Magkano?
2,000 na.
2,000. May bawas pa ba yan?
Meron pa. May bawas pa naman.
White Kelso, 2,000, may bawas pa.
Dalawa na yan.
Itong isa, pula mata. Kuya, anong tawag dito sa isa?
Pil palo.
Ha?
Pil palo.
2,000 rin pares.
Pares. Pagka pares yan, balik nila sa akin pag di nang itlog. <laughs> Walang problema. Sureball na sureball yan. Kukuha ka ng bata. Sayang na patuka. Dito ka na. Sureball yan.
Magkano?
May presyo kasi yan. 7.
7 isa. Ah, dalawa. Ito.
3K lang po isa.
Napakalinis. 3K lang. Lalaki naman to.
Lalaki rin parehas eh.
Parehong lalaki. Kaya mga boss, sa mga naghahanap ng Shih Tzu, kaya lang medyo mahaba lang ang uso. Pero maganda naman ang katawan.
No, matataba yan.
3K. Parehong lalaki.
Magandang umaga po. Boss Toyo, magandang umaga po. Boss Toyo, pupunta ako dyan sa shop mo. Kasi, ano eh, hangang-hanga ako sa'yo. Eh, pagpunta ko dyan, Boss Toyo, magdadala ako ng mga delicacy ko. Bagoong, leche plan, makapuno, garbanzos. Kung ano pa, Boss Toyo, dadalhin ko dyan. Hintayin mo ako, ha. Pwede ba yon, Boss Toyo?
Okay, kamusta mga boss? Araw ng Sabado, July 26. Nandito ako ngayon sa Dampalit, Malabon. Papunta ako ng Hulong Duhat sa Tianggian ng mga hayop. Iniwan ko na lang muna yung motor ko dito sa Dampalit kasi mataas ang baha dito sa ano, paglagpas ng tulay. Magta-tricycle na lang ako. Okay, time check. 6:55. Dito ako nakabili ng ano ko, kulungan ng kalapate. Kay Kuya Jun. Siya ng bahay niya. Abang tayo ng tricycle. Ang daming nakapark na sasakyan dito sa tulay. Ayan o. Walang maparadahan eh no. Aabutin ng tubig eh.
Abo to, mga lubahay dyan, lubog yun.
Okay, nandito na tayo sa Hulong Duhat. Ayan mga boss, kahit na malakas ang ulan, may mga nagtitinda pa rin.
Ayan o. Ito mga boss oh, binibenta 800 na lang.
Yellow bull cock.
800 dalawang pares. Kuya, may contact number ka ba? May contact number ka? Banggitin mo na lang baka may mga gustong bumili.
Wala akong naisip.
Wala. Sige po.
Good morning, Peter Paul.
Good morning. Yun, natandaan din ni Kuya.
Yun, oh, tanda-tanda ko yan.
Ako naman na nakalimot sa'yo.
Shout out, mga taga San Lazaro Hospital.
Ano ulit pangalan mo?
Romy Cordero Masangkay.
Si Kuya Romy.
FB page ko. Ito lang dala ko eh.
Bulsielo.
Itong Yellow Bull Split Opaline.
Magkano?
500 lang po.
500.
Kak yan, kak.
Pak.
Wala tayong ano ngayon.
Mamimili ka.
Oo, mamaya. Tingnan ko muna kung meron tayong mabibili. Cellphone number ko ha, 09212093336.
Kuya Romy.
Oo.
Ba't namimilay? Wala na, ano lang yan. Malamig lang yan.
Proven na to.
Ruby na yan, boss. Sureball na sureball yan.
Albino to isa, no?
Oo, sa ano, ano ba yun?
Ito mga boss, mangingitlog na daw. Magkano isang pares?
Kahit 2,000 bigay ko.
2,000.
May karga yan.
Ito albino.
Breeder na breeder na yan, sir. Breeder na yan. Ano may tsura, oh.
Itong isa, pula mata. Kuya, anong tawag dito sa isa?
Pil palo.
Ha?
Pil palo.
2,000 rin pares.
Pares. Pagkakapares yan, balik nila sa akin pag di nang itlog. <laughs> Walang problema. <laughs> Sureball na sureball yan. Kukuha ka ng bata. Sayang na patuka. Dito ka na. Sureball yan.
Mura na to.
Mura yan. 2,000. Bigay ko 2,000.
Asan yung kaksa white?
Eto magkapares yung dalawang may singsing. Yung dalawang may singsing, yan. Yan yung dalawa.
Ito, may singsing ang magkapares.
Yung may singsing, magkapares. Yan. Yan. Eto, eto. Yan.
Kala ko yung dalawang puti.
Wala may dalawa.
Ito pula mata oh.
130 na lang. 130 lang. Hindi pwede. 140 na nga lang eh. 150 lang rin yan pare. <laughs> Pag naman kayo ka, 150. 140 ko lang bibigay sa'yo.
Ito pagkalahatan, magkano? Parakit.
Ah, 140.
140 pagka maramihan.
Marami yan.
Sa hiring mo,
Ah, 500, 500.
tigpa 500 ang isa.
Breeder na rin yan, man.
May contact number ka, kuya?
0967 207 4685.
Taga saan po kayo?
Lamson Street.
Dito lang sa Malabon. Ayan, mga boss, mura to.
Kalote. Yan, proven na proven na talaga yan.
May itlog na.
Magkano yan? 2K bigay ko.
2K?
Nay, magkano yung mga tuta?
Ano lang po, merong 500 yung malalaki. Ito, 300 lang po.
Yung malalaki 500.
Opo.
Yung maliit 300.
May lahi kasi yung tatay niyan, sir.
Anong lahi po?
Ha? Yung malalaking ano.
Itong manok.
Ito po, ano yan? Binili ko lang po yan. <laughs> 100.
Pang titinola na eh, no? <laughs> Nay, may contact number ka ba?
Ako po, wala po eh.
Baka may mga gustong bumili ng tuta nyo. Banggitin nyo po yung contact number nyo. Okay lang po ba?
Ano, 0909-1010854.
Taga saan po kayo?
Diyan lang sa Katmon.
Katmon, Malabon.
Gulayan.
Salamat po, Nay, ah. Ayan mga boss, baka gusto nyong bumili ng tuta.
Walang anuman.
Ayan. 300 hanggang 500. Thank you, Nay.
Sige po.
Hindi. Ang dami eh, ninanakaw ng iba eh.
Magkano, magkano?
200.
200 lang mga boss, oh. Napakamura nito. Bantam. Bata pa, wala pang tide. 4 months pa lang. Ba't sobrang mura?
Eh wala eh, kailangan man eh. Kailangan pera.
<laughs>
Ang daming pakainin eh.
Mahal din pa to ka, eh, no?
Oo. Saka iba na kainabang, magnanakaw lang eh.
Ah, nananakaw yung manok nyo.
Ninanakaw lang kasi manok namin eh. Kaya bibenta ko na ng mura.
Eh, yan nasa loob, mga inahin.
Hindi, lalaki to.
Yan, magkano?
500 lang.
Ito, 500 lang, oh.
500 lang. Baldado? Mura na eh.
Ito mga boss, may ano, may pusa dito. Kaya lang nahiya si sir, ayaw magpakita sa camera. Anong pusa to?
Persian, boss.
Persian. Bata pa, no?
2 months lang.
Kaka 2 months lang. Magkano isa?
2K.
2,000. Ano gender?
Parehas po lalaki.
Parehong lalaki. Mura to. 2,000. Tapos Shih Tzu.
Jongos lang. 3K lang po isa.
Napakalinis. 3K lang.
Opo.
Lalaki naman to.
Lalaki rin parehas eh.
Parehong lalaki. Kaya mga boss, sa mga naghahanap ng Shih Tzu, kaya lang medyo mahaba lang ang uso. Pero maganda naman ang katawan.
Oh, matataba yan.
3K. Parehong lalaki. May contact number ka? Banggitin mo yung number mo.
09071550440. Yan po, number ko.
Taga saan ka?
Navotas po, sir.
Taga Navotas.
Opo.
Ayan, kung interesado kayo, kontakin nyo na lang siya. Anong pangalan mo?
Jmar, boss.
Jmar. Thank you ah.
Thank you, sir.
Si Butik. Ano dala mo?
Foam poodle, crossbreed ng foam saka poodle.
Itong dalawa.
Ito lahat. Walang mga buntot. Ay, mga walang buntot. 3-5 isa, dalawang lalaki, isang babae. Ito lang babae.
Dalawang lalaki, isang babae.
Ito pinakamaganda yung itim.
Itim mo. Tapos meron akong pure na foam, hindi ko lang dinala eh.
Magkano yun?
Ano na lang, 7. Babae at lalaki.
7,000.
Nasa bahay. Pares puti. Hindi ko dinala eh. Ulan kanina eh. Ngayon lang umaraw.
Kaya mga boss, kontakin nyo na lang si Buti kung interesado kayo dito.
Malabon lang location natin mga boss.
Taga Malabon lang to. Number mo?
0950-906-1796.
Yun, thank you.
Thank you.
Sa wakas, umaraw din mga boss. Sana tuloy-tuloy na to. White Kelso, bata pa.
7 months.
7 months. Magkano?
2,000 na.
2,000. May bawas pa ba yan?
Meron pa. May bawas pa naman.
White Kelso, 2,000, may bawas pa.
Dala ba yan? Tay, kahit mga tay.
Kaya magkano isa?
Dalawa, 250.
Dalawa 250.
Limanda na pa.
Pagkalahatan, 500, apat na piraso. Ang ganda to.
Meron. Ito brown bar. Ito grizzle.
Brown bar. Grizzle yung nasa dulo. May mga singsing. Magkano kuya? Magkano?
May presyo kasi yan. 7.
7 isa. Ah, dalawa. Ito.
Peter Paul.
7.
Hindi ko ba nalagay yung speaker mo?
Nawala pa ata. <laughs> Ayun. Followers natin. Ganda tong ano nyo, young bird nyo.
Hindi naman magulang yan.
Ito magulang. Ano singsing niya?
Betsy.
PHA.
Anak na imported yan.
Yung normal, 700 to 1.2 yung palo.
Itong normal 700, itong palo 1.2.
1.2.
Parehong kak.
Oo. Ito kahit alin dyan, 350.
Sa iring tigti 350. Contact number Boss Jun.
09326219471.
Taga Muzon, Malabon.
Thank you.
Thank you. Uulan na naman. Mataas pa rin ba dito sa Hulong Duhat oh? Bibili sana ako ng patuka dun eh. Kaya lang ba eh. So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Hulong Duhat. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Sa mga gusto pumasyal, ang araw ng Tiangge dito, Sabado at Linggo. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kitsa lang ulit tayo sa susunod na video.
Tumirik. Tumirik.
Puno ng laman.